Mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome sa Daily Word ng Hope Center. Ang pag-aaralan natin ngayon ay pamamagatan natin, suriin ang sarili. Basahin natin ang Aklat ng Panaghoy, Kabanata 3, talatang 4 na po. Ang dapat ay siyasatin natin ang ating pamumuhay at magbalik loob sa Panginoon. Isang magandang gawain na suriin natin ang ating sarili. Ano ba yung mga lumalabas sa ating bibig? Ano ba ang uri ng ating pamumuhay? Ano ba ang nilalaman ng ating puso? Ang nilalaman ng ating isip? Makailang beses na binanggit sa Biblia ang tungkol sa kahalagahan ng pagsisiyasat sa sarili. Sa aklat ng Salmo, binigyan diin ng may akda na siyasatin ng Diyos ang kanyang pag-uugali, ang kanyang puso, kung ito ba ay nakakalugod sa Diyos ang kanyang pag-uugali. At sa binasa natin kanina, sinabi nga ni Jeremias na kailangan siyasatin ang ating mga sarili, ang ating mga pag-uugali, at kung meron mang hindi tama sa pag-uugali, marapat na magbalik loob sa Diyos. At si Pablo din naman, binigyan diin niya ang tungkol sa pagsisiyasat sa sarili bago dumulog sa banal na hapunan. Tayo, minsan sa araw-araw ng ating pamumuhay, yung patuloy na parang nakasanayan natin, nakagawian na minsan hindi natin napapansin ang mga kilos natin, ang mga lumalabas sa ating bibig. Kaya marapat na pakasuriin natin ang ating sarili. Pinaalalahanan tayo ng ating binasa kanina na magandang suriin natin ang ating sarili, ang uri ng ating pamumuhay, ang uri ng ating pag-uugali, ang mga ginagawa pa ba natin, ang mga lumalabas ba sa ating bibig, ay nakakalugod pa ba sa ating Diyos? At kung nakikita natin na hindi na kaaya-aya sa Diyos ang ating mga ginagawa, ang ating mga binibigkas na salita na hindi nakakalugod, humingi tayo ng tulong sa Banal na Espiritu na samahan tayo at tulungan tayo na maging kalugod-lugod sa Diyos ang lahat ng ating gawin, na sinabi nga sa aklat din ng Korinto na anuman ang ating ginagawa, anuman ang ating mga pinagkakaabalahan, dapat pakaisipin natin na ang lahat ng ating ginagawa ay makakalugod sa ating Diyos. Pakatandaan natin yon at mapagpalang araw sa inyong lahat.